Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Medyo mataas ngayon ang mga standard ng mga Aries para sa kanilang sarili. Ito ang dahilan kaya kayo ay magsusumikap lalo ngayong araw para maabot ang inyong mga layunin. Pero sa araw na ito, ito rin ay maaring maging sanhi para ikaw ay madaling ma-disappoint sa araw na ito. Kaya kailangang ma-realize mo ang iyong sariling kakayahan bago ka gumawa ng mga goals sa araw na ito. At ngayong araw, merong mga konting problema sa balat, lalong-lalo ang mga Aries na maaari na gusto na mag-detox. Sa araw na ito, kailangan piliin ng ayos ang iyong mga kinakain para manatiling healthy. At lalong-lalo ang mga Aries na madaling magkaroon ng allergy sa kanilang mga kinakain. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, mahalaga ang impormasyon na iyong malalaman ngayon patungkol sa iyong kapartner. At sa araw na ito, maaari na ang iyong kapartner nitong mga nakaraang araw ay medyo halo ang ibinibigay na signal sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng kalinawan kung bakit ganon ang kanyang mga sinabi o kaya kung bakit ganon ang kanyang mga aksyon. Sa araw na ito rin, ang mga Aries ay magiging mas lohikal kaya mas madali ninyong mabasa ngayon kung anuman ang mga galaw ng ibang tao. At kailangan na maging flexible sa araw na ito para madali kang makapag-adjust. Sa araw na ito, para sa iyong career, maganda ang trabaho ng mga Aries ngayon. Marami ang magbibigay sa inyo ng papuri at makuha ninyo ang atensyon ng inyong boss sa araw na ito. Merong mga Aries na ma-promote, pero ito rin ay magiging dahilan ng mga inggit ng iyong mga kasamahan sa trabaho at pagsiselos. Kaya bantayan ang mga ito. Ang pinakamabigat ng challenge sa araw na ito ng mga Aries ay kung paano ninyo pakisamahan ang mga tao na medyo negatibo pagdating sa inyong trabahuan. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 3, 13, 26, 28, 31, at 36. Mas affectionate naman at loving ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo na sa inyong mga kakilala. At ngayong araw rin kayo ay nagiging mas matulungin. Maraming mga tao ngayon ang bukas ang kanilang mga saloobin sa iyo. Sabihin nila kung ano ang kanilang mga problema. Kailangan lang sa araw na ito, Taurus, i-let go ang iyong mga negativity at pakawalan ang iyong mga grudges na nararamdaman, ang iyong galit na medyo matagal-tagal mo nang nararamdaman sa isang tao. Sa araw na ito, ang iyong kalusugan ay maayos at ngayong araw maganda naman ang iyong mental strength sa araw na ito. Kahit na marami kang kailangan gawin sa trabahuan, ay kayang-kaya mo ito. Matatag ang mga Taurus ngayong araw at sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili pagdating sa iyong mga ginagawa. At para naman sa iyong pag-ibig, maaari na merong mga dating problema sa relasyon ang lilitaw ulit ngayong araw. Kaya huwag hayaan na kung anuman ang mga bitter experiences mo sa nakaraan ang makasira ngayon sa iyong kasalukuyan. Huwag sobrahan ang iyong mga pagduda. Maaari na kung dati merong isang taong nakasakit sa iyo, ay maaari na iba rin ang intensyon sa iyo ng bago. Kaya kailangan lang na pag-usapan ito at kung meron kang mga itinatagong mga katanungan, makakatulong sa iyo na tanungin ang iyong kapartner para magkaroon ng kaliwanagan agad-agad kung ano ang nasa iyong isipan. Ang career at pera sa araw na ito ay kailangan bantayan, lalong-lalo pagdating sa trabahuan. Ngayong araw, madali kang makalimot at marami kang makalimutan ngayon, lalong-lalo na sa iyong mga ginagawa. Kaya maging maingat ngayon sa iyong mga responsibilidad. At sa araw na ito rin, bantayan ang privacy ng ibang tao. Merong ibang tao ngayon na itutulak ang mga boundaries. Kaya sa araw na ito, maging maingat ngayon na hindi mo mapakialaman ang ibang tao o kaya hindi ka pakialaman ng iba. At sa araw na ito, kailangan rin bantayan ang iyong mga gastos dahil medyo mabagal ngayon ang pasok ng pera para sa mga Taurus. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 1, 5, 10, 17, 24, at 33. Marami namang papuri ang matanggap ng mga Gemini sa araw na ito. Marami ang papalakpak sa iyong mga galing ngayong araw. Maaari na meron mga Gemini na makatanggap ng award sa araw na ito. Maganda ang inyong prinsipyo, kaya maganda kayong role model sa araw na ito para sa ibang tao. At ngayong araw rin, maganda ang iyong kalusugan, maayos naman ang iyong mga kinakain, kailangan lang bantayan ang iyong mga iniinom, lalo na kung ikaw ay umiinom ng alkohol. Kaya iwasan ito, lalo na kung ikaw ay nagmamaneho. At ngayong araw ay maging maingat sa iyong mga ginagawa, lalong-lalo na kung ikaw ay nasa daan.
Ang pag-ibig naman at relasyon ngayon ng mga Gemini, huwag masyadong i-ignore ang iyong love life. Sa araw na ito, ang mga Gemini na merong mga kapartner, pagtuunan nyo rin sila ng pansin. Madalas kasi ang mga Gemini ay sobrang busy sa trabaho at medyo nagkukulang sa kanilang mga minamahal, kaya ang kapartner ay hindi masyadong madaling makaunawa, kaya medyo nawawalan na rin ng pasensya, kaya kailangan na pag-usapan anuman ang mga problema sa araw na ito at kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan, makakabuting pag-usapan agad-agad para hindi lumala ang issue. Ang career naman at pera sa araw na ito ay maayos. Maaari na meron mga konting pagbabago ngayon ng career at trabaho. Ang mga Gemini, maaari na merong iba na mapunta sa ibang departamento, malipat sa ibang opisina. Pero anuman ang iyong sitwasyon ngayong araw, maraming mga oportunidad na lalapit sa iyo, maging ang matagal mo nang inaantay. Kaya take advantage mo ang mga oportunidad na darating sa iyo ngayong araw. Ang kabuuang enerhiya ay maayos naman para sa iyo. At ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 7, 10, 15, 27, 36, at 40. Maraming madiskubre ang mga Cancer sa araw na ito, lalong-lalo na ang inyong mapagkukunan at marami kayong realization ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa kung paano i-handle ang isang problema. Ngayong araw, ang mga Cancer ay magiging mas matatag, mas malawak ang inyong mga pananaw sa araw na ito, very flexible ang inyong mga plano, nagkakaroon kayo ng common sense at makakatanggap kayo ng mga magagandang advice ngayong araw. Kailangan lang buksan ang iyong isipan ngayon, pakinggan kung ano rin ang mga pananaw ng ibang tao. Para sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, happy ang mga Cancer at magiging kontento kayo sa kung ano man ang inyong kasalukuyan. Maari na mahilig kayong mag-explore ngayong araw pero happy naman kahit papano at kailangan rin na habaan lang ng pasensya ang iyong kapartner dahil sa araw na ito magiging agresibo ang iyong kapartner at maaari na hindi ito madaling unawain. Kaya enjoy mo lang ang araw na ito, Cancer. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, ito ay magandang araw para sa mga professional na Cancer. Maganda ang inyong tagumpay at appreciation sa araw na ito. Kailangan lang bantayan ang pera ngayon, lalo na ang mga Cancer na merong mga investment dahil hindi masyadong maganda ang investment sa araw na ito. Kailangan ng magandang pagplano. At ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 8, 19, 25, 42, 43, at 44.
Magaan lang ang araw na ito para sa mga Leo. Ngayong araw, maaari na merong mga parties, merong mga magagandang kaganapan pagdating sa gabi, at maaari rin na ngayong araw mapasaya ka sa mga festivities na ito. At maaari rin na ngayong araw makakilala ka ng isang tao na magkaroon ng magandang puwang sa iyong buhay. Ngayong araw, para sa iyong kalusugan, ugaliin ang paghugas ng kamay, lalong-lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho, lalong-lalo na bago kumain. Mas prone ang mga Leo sa araw na ito sa mga bacterial infection at kailangan rin na ngayong araw siguraduhin na naluto mo ng ayos ang iyong pagkain. Iwasan muna ang mga fast food, ang mga junk food. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, medyo komplikado ngayon ang pag-ibig ng mga Leo, lalong-lalo na ang mga Leo na single. Ang mga Leo naman na meron ng kapartner ay medyo mahirapan kayong magbigay ng inyong tiwala sa isa't isa. Merong mga katanungan ngayon sa isang relasyon, maaari na merong mga issue sa araw na ito at hindi ito mapag-usapan agad-agad. Kaya ang ibang Leo naman mahilig mag-isip, mahilig mag-analyze. Kaya pag-ingatan ang mga ito na walang mga bagay na makasira sa iyong pagsasama. At ang iyong career at pera naman ngayong araw, medyo mataas ang stress sa trabaho. Malakas ang pressure para sa mga Leo na mag-perform ng ayos at abutin ang kanilang goals. Kaya bantayan ang mga ito, siguraduhin na ikaw ay tumutulong rin sa iba para makakuha ka rin ng tulong galing sa ibang tao. Ngayong araw, kailangan na makipagsunduan, makipagtulungan, makipag-collaborate sa ibang tao para madaling matapos ang iyong mga gawain. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 4, 9, 11, 19, 22, at 33. Malakas ngayon ang loyalty ng mga tao para sa mga Virgo. Ngayong araw, maraming mga oportunidad para ikaw naman ang magpakita ng iyong loyalty at ipahayag ang iyong appreciation sa ibang tao, lalong-lalo na sa mga mahihirap na sitwasyon. At ito ay magpalakas ng iyong relasyon. At sa araw na ito, mas mapansin ng ibang tao ngayon ang iyong pagiging mabait, ang pagiging grateful mo sa mga itinulong nila sa iyo. At sa araw na ito rin, mas magkakaroon ng magandang physical exercise ang mga Virgo. Ngayong araw, maganda ang wellness, maganda ang enerhiya ng mga Virgo sa araw na ito. Makakatulong ito sa iyo sa paggawa mo ng mga mahahalagang desisyon dahil magiging malinaw sa iyo kung ano ang iyong nararamdaman at kung ano ang gusto mo sa isang pagsasama o kaya sa iyong trabaho. At maganda rin ngayon ang love at relationship ng mga Virgo. Ngayong araw ay mas sociable ang mga Virgo at mag-improve ang iyong connection sa ibang tao. Makatulong rin ito sa iyo dahil marami kang makuhang suporta ngayon galing sa ibang tao.
At sa araw na ito, ang prioridad ng mga Virgo ay nasa inyong relasyon at sa support na makukuha ninyo galing sa iba. Magpapalakas ito ng inyong bonding. At para naman sa iyong career ngayong araw, maganda ang focus ng mga Virgo sa araw na ito. Ngayong araw lang, kailangang habaan ang pasensya dahil merong mga plano ngayon na magbabago o kaya malipat sa ibang lokasyon ang iyong inaasahan. At sa araw na ito, kailangan na magbigay ng karagdagang paniniwala sa iyong sariling kakayahan dahil ngayong araw ang mga Virgo ay mas maging independent ngayon pagdating sa paggawa ng kanilang mga trabaho. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 9, 14, 18, 21 at 39. Maganda ang araw na ito para sa mga Libra. Ngayong araw, mataas ang inyong enerhiya at very active kayo ngayon. Magkakaroon rin kayo ng magandang sense of purpose. Marami kayong matulungan ngayong araw, mga magagandang payo na maibigay ninyo sa iba na nagkakaroon na ng problema sa kanilang pamumuhay. At sa araw na ito, magiging mas malawak ang iyong mga pananaw. Ngayong araw rin, maayos naman ang iyong kalusugan, maganda ngayon ang iyong fitness, at sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng karagdagang oras para sa iyong pangangatawan. Ang kailangan bantayan ngayon ay ang iyong mga kinakain dahil maaari na ikaw ay magkaroon ng sakit sa tiyan. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Kailangan bantayan ng mga Libra na meron ng karelasyon, meron ng asawa dahil mataas ngayon ang tentasyon para sa mga third parties. Nako, mag-ingat kayo lalo na kung merong isang tao na nagkakagusto sa inyo. Mataas ang tentasyon ngayong araw. At sa araw na ito, ang inyong career at pera ay maayos naman. Kailangan lang bantayan ngayon ang iyong mga ginagawa sa trabahuan. Ngayong araw, maganda na i-prioritize mo kung ano ang mas mahalaga sa iyo at linisin ang iyong mga ginagawa ngayon sa trabaho. Siguraduhin na ang iyong mga gawa ay maayos. Meron kasing mga tao ngayon na maaaring makialam sa iyo sa trabahuan o kaya gawan ka ng kwento dahil merong mga nakatagong galit o kaya nakatagong inggit. Kaya wag mong bigyan ng tsansa ang mga taong ito na magkaroon sila ng puwang para siraan ka sa trabaho. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 7, 10, 18, 22, 38, at 42.
Magaganda naman ang mga ideya ngayon ng mga Scorpio sa araw na ito. Malakas ang inyong mga pang-akit ngayon kaya mas maraming tao ang magtitiwala sa mga Scorpio at ngayong araw magaganda ang iyong mga plano kahit na ang mga bagay na hinahadlangan ng ibang tao. At sa araw na ito ang iyong kalusugan ay maayos, positibo ngayon ang mga emosyon ng mga Scorpio, kayo ang magsisilbing parang tagabuhay ngayon ng isang pagsasama, isang party, at ngayong araw ikaw rin ay nagkakaroon ng magandang pangangatawan, maganda ang iyong wellness. Sa araw na ito rin ay merong mga konting ehersisyo na magagawa mo, ang paglakad-lakad o kaya pagtakbo, kaya makakatulong ito sa iyong kalusugan, lalong-lalo na maayos ngayon ang iyong mga pananaw. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, pakinggan kung ano ang gusto ng iyong mga minamahal, ang iyong kapamilya, o kaya ang isang tao na importante sa iyo. Sa araw na ito, hayaan mo na maghari kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Marami kasing mga tao ngayon na nakikialam sa iyong kapartner at maraming judgment na natatanggap ang iyong kapartner sa araw na ito. Ngayong araw, sundin mo lang kung ano ang sinasabi ng iyong mga kutob at i-maintain ang maayos mong pananaw para sa iyong sarili. At ang importante naman sa isang pagsasama ay ikaw at kung ano ang mga naibibigay rin sa iyo ng taong minamahal mo. Marami kasing mga makikialam ngayon sa isang relasyon ng mga Scorpio. Para naman sa iyong career at pera, ngayong araw maayos ang iyong mga trabaho sa araw na ito. Meron mga pending assignment, mga pending na proyekto, pero matatapos mo rin ang mga ito. At malakas ang motibasyon ng mga Scorpio ngayong araw, lalo na ang inyong mga teammates. Maganda rin ang pagbigay mo ng encouragement ngayon sa ibang tao. At sa araw na ito, kailangan lang bantayan ang iyong pananalita. Maraming mga sensitibo ngayon sa trabahuan. Baka kahit na wala ka namang masamang pakahulugan sa iyong mga sinasabi ay ma-misinterpret ka. Ang pera sa araw na ito, Scorpio, ay maayos naman kahit na medyo mabagal ang pasok. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 10, 14, 25, 27, 38, at 43. Mahalaga naman ang araw na ito para sa mga Sagittarius dahil ngayong araw positibo ito at malamang na swertehin ang mga Sagittarius ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa pera. At ngayong araw lang ang kailangan bantayan ay ang iyong kalusugan. Maaari na meron kang konting karamdaman sa araw na ito. Kailangan na agapan ito agad-agad. I-relax ang iyong sarili. Baka ito ay dahil sa stress. Ngayong araw rin mas prone ang mga Sagittarius na magkaroon ng anxiety attack dahil sa dami-dami ng inyong iniisip ngayon at medyo mahirapan kayong huminga o kaya magkaroon kayo ng konting problema. Kaya i-relax lang ang iyong sarili ngayong araw.
Huwag mong masyadong taasan ang iyong expectation. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay medyo busy. Busy ang mga Sagittarius, busy ang kapartner, at ang commitment ngayong araw ay maaari na mahati. Merong pressure ngayon sa trabaho, pressure rin sa iyong personal life. Kaya makatulong sa iyo na manatiling komportable at i-enjoy mo na muna ang mga familiar na bagay at panatilihing payapa sa tahanan. Sa araw na ito rin, para sa inyong career at pera, marami kang mga gawain ngayon sa trabahuan pero swerte ka naman sa trabaho ngayon. At ang mga Sagittarius na nagkakaroon ng mga plano ng investment, huwag mo munang gawin sa araw na ito. At ang araw na ito ay hindi masyadong maganda para sa investment, sa pagbili ng mga properties o kaya ng mga may kamahalan na bagay. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 10, 15, 18, 20, 32, at 40. Nagkakaroon naman ng mga katanungan ng mga Capricorn sa araw na ito, medyo sensitibo ang mga taong nakapalibot sa inyo. At ngayong araw, mag-ingat Capricorn dahil maraming confrontation sa araw na ito at maaari na kailangan mo ring gumawa ng mga medyo mahirap na desisyon sa araw na ito. Hindi komportable ngayon ang mga sitwasyon para sa mga Capricorn, kaya iwasan na muna ang mga padalos-dalos na desisyon dahil malakas ang pressure ngayon na nakapalibot sa iyo. Pero positibo ngayon ang iyong kalusugan ngayong araw. Matulungan ka rin ng iyong mga kapamilya sa araw na ito na mapagaan kung ano man ang mga karamdaman. At ang mga minor illnesses sa araw na ito ay maging madaling maagapan. Ngayong araw, i-take advantage mo rin ang mga tao na nakapalibot sa iyo na tumutulong sa iyo. At ngayong araw rin para sa iyong pag-ibig at relasyon, kung hindi ka maging maingat sa araw na ito, Capricorn, maraming mga pag-aaway, maraming mga hindi pagkakaunawaan dahil sa epekto ng mga third parties. Kaya bantayan ito, kailangan na matuto kang magbigay ng tiwala sa iyong mga nararamdaman at tiwala rin sa iyong kapartner. Mataas ang tentasyon sa araw na ito. Marami kasing makikialam ngayon sa isang pagsasama at kailangan na sa araw na ito maging bukas kung ano ang iyong mga nararamdaman sa iyong kapartner para malinaw agad-agad, maklaro agad-agad kung meron bang problema o wala. Ang career at pera naman ng mga Capricorn sa araw na ito ay maging maayos ngayong araw, palaban ang mga Capricorn pagdating sa kanilang mga pangarap. At sa araw na ito, maraming mga tao ngayon na magkamali sa trabahuan, kaya kailangan lang maging maingat sa iyong mga ginagawa. Ang pera ngayong araw, Capricorn, ay kailangan rin bantayan dahil ang dami-daming problema, kailangan na ayusin ang budget. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 1, 12, 14, 26, 37, at 40. Marami namang mga magagandang oportunidad na nag-aantay para sa mga Aquarius. Ngayong araw, kailangan lang bantayan ang iyong mga commitments at sa araw na ito, piliin ang mga mas magandang oportunidad para sa iyo. Maging gentle sa iyong mga pananaw ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa mga kaibigan. Meron kasi mga kaibigan na maganda naman ang kanilang mga intensyon, pero ang kanilang pagsabi sa iyo ay hindi masyadong maganda. Kaya ngayong araw, maging maingat at huwag mong masyadong masamain kung anuman ang mga intensyon sa iyo ng mga kaibigan. At ngayong araw rin, pagdating sa iyong kalusugan, maganda naman ang iyong mga trabaho, maganda ang iyong pangangatawan, at wala ka namang masyadong problema ngayon sa iyong kalusugan. Kailangan lang sa araw na ito ang iyong mental wellness ay manatiling positibo sa iyong mga pananaw para hindi ka masyadong maapektuhan kung ano man ang pressure na dala ng ibang tao. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Merong mga Aquarius ngayong araw na parang magsisimula ulit ng bago sa isang relasyon. Maaari rin na merong mga dati ng relasyon na mabuhay ulit sa araw na ito. Maganda ang pag-renew ng inyong effort. Maganda ang romance energy sa mga kasalukuyang relasyon. At ngayong araw, meron ring ibang Aquarius na parang nag-iisip na para sa next level ng kanilang pagmamahalan. At sa araw na ito, para sa inyong career at pera, maganda ang emphasis ng mga Aquarius ngayon pagdating sa mga investment. Magaganda ang plano ninyo sa pera, maganda ang control ng mga Aquarius ngayon sa kanilang sarili, lalong-lalo pagdating sa kanilang mga plano ngayon para mapalago ang pananalapi. At sa araw na ito, malakas ang pressure pagdating sa trabaho. Ang dami-dami ng mga plano kahit wala pa masyado ang pera o kayang wala pang kalinawan ang pagpasok ng sweldo, ang iyong mga kasamahan sa bahay, ang dami-dami ng plano. Kaya ngayong araw maging matatag at sa araw na ito huwag masyadong mag-focus sa mga negatibong bagay, Aquarius. Maganda naman ang kabuuang enerhiya ng araw para sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 6, 14, 19, 34, 42 at 43. Malakas ang kumpiyansa sa sarili ng mga Pisces ngayong araw at anuman ang mga hadlang sa araw na ito ay kayang-kaya ninyong lampasan dahil mataas ngayon ang determinasyon ng mga Pisces. Maganda rin ang inyong komunikasyon sa araw na ito. Magaling ang mga Pisces na magkumbinsi ng mga tao ngayong araw.
At ang mga mahihirap na proyekto sa araw na ito ay maaaring hindi matuloy, pero maganda ang mga pananaw ng mga Pisces ngayong araw. Maganda ang inyong kalusugan at marami rin kayong mga ginagawa na nakakatulong sa inyong pangangatawan. Merong ibang Pisces na maaaring nagkakaroon ng konting sakit ng ipin, lalong-lalo pagdating sa gabi, pero ang kabuuang enerhiya ng pangangatawan ay maayos naman. Para sa inyong pag-ibig at relasyon, mataas ang mga emosyon ng mga Pisces pagdating sa inyong mga relasyon. Sa araw na ito, passionate kayo, ipinapakita ninyo ang inyong kalinga at pagmamahal, pero madali rin kayong ma-disappoint ngayong araw, kaya hinay-hinay sa inyong mga nararamdaman sa araw na ito. Ang inyong career at pera ngayong araw ay maayos, maganda ngayon ang pagtapos ninyo sa inyong mga responsibilidad. Maraming mga celebration mamayang gabi. Maaari rin na merong mga hosting na maganap, merong mga parties. At sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng magandang pagbalanse ng iyong income at ng iyong mga gastos. Kaya maayos ngayon ang pananalapi ng mga Pisces. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 2, 12, 17, 29, 32, at 43. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.